Magandang hapon po mga ka-farmers. So dito po tayo sa ating tanim na ampalaya mga ka-farmers. So bago po ang lahat ay nais ko po magpasalamat sa lahat ng tagapag uh, panood ng ating mga videos. Sa ating pagtatanim ay uh, kinukunan natin ng mga videos upang makikita din sa iba na mga tao na gusto din magtatanim kung papaano magtanim at mahingkayat din kayo magtanim ng gulay. So mga ka-farmers, uh, magandang hapon uli. So dito uh, mag-update lang ako sa tanim namin na ampalaya mga ka-farmers. Ay, ito ay hybrid po na ampalaya. So makikita natin na masyadong malaki yung mga dahon niya. Ayan. So ino ino-obserbahan ko po yung mga uh, growing plant kung papaano, kung ano yung maganda ba ang tubo niya o hindi. So dito po ay nakikita ko na mayroong mga pinagkakaiba sa ating tanim na ampalaya. Kasi po ay ang iba uh, masyadong bata pa pero nagkaroon ng kulay dilaw yung mga dahon mga ka-farmers. So ang tawag nila dito ay tinatawag dito ay barako daw, yung pangulot ng dahon. So tingnan natin at ipapakita ko sa inyo kung ano ang uh, pinagkaiba na may sakit. So ito po mga ka-farmers. Ayan. So ito yung mga palatandaan mga ka-farmers na ang isang ampalaya ay talagang may sakit. Number one, yung uh, dahon niya ay nag uh, kulay dilaw, dilaw yung kulay niya. So and then yung mga uh, talbos niya, makikita natin yan o. So napakarami at masyadong maliit mga ka-farmers. Marami na siya at maliliit pa. At yung mga dahon niya ay uh, makikita natin na medyo uh, uh, kulot yung dahon niya. Hindi siya magandang pagtubo. At yung mga dahon niya na medyo malaki, nag yung kulay ay kulay dilaw. So yung mga palatandaan mga ka-farmers na ang isang tanim ay uh, nagkakaroon ng sakit. Pero Uh, para sa akin ay ang ganitong mga sakit ay natural lang sa mga hybrid na tanim. Kasi uh, nakatanim ako ng ampalaya tulad, uh, tulad ng I mean yung uh, palay. So kapag magtanim ka ng palay na hybrid, ang mangyari magdidilaw rin ang iba at ayaw mamunga. So katulad rin sa ampalaya na ito, kasi hybrid po itong tinanim namin. So hindi po yun ma-perfecto yung tubo, hindi perfect. So mayroon talaga na uh, nangungulot ang dahon at talagang hindi mamumunga. At dito makikita mo naman talaga yung mga ano, yung mga sanga niya. Napakadami yung ano, yung mga talbos niya sa isang puno lang mga farmers. So isa po yun sa mga sa mga sign kung ang isang tanim ay uh, may sakit or may uh, may sakit siya. So compare natin dito, ang ito i-compare natin sa kabila. Ito sa kabila, tingnan natin mga farmers. Yun oh. 'Di ba ang dahon niya ay natural kulay lang at yung mga talbos niya kaunti lang at magandang tubo ang mga dahon. Yan ang pinagkakaiba ng mga ka-farmers, yung uh, may sakit sa walang sakit. So ma-oobserbaran mo talaga. So yung ampalaya na ito ay uh, isang buwan at kalahati pa lang yung edad niya. So nagsimula na siya nagbunga. Doon no, makikita natin mga farmers may mga bunga. So ang problema lang kasi mayroong mga sakit, di talaga ma-perfect yung pagtatanim, lalo na pag hybrid yung tinatanim natin. So dito naman tayo babawi sa ibang puno pag mamunga ng uh, marami at hindi nagkaroon ng sakit. At ang advantage lang kasi sa hybrid mga ka-farmers ay malaki yung mga bunga. O may mga bunga kasi doon sa um, kabila, doon sa bandang baba, hindi masyado kasi kasi simula lang magbunga ito. So sa this coming uh, Monday o Tuesday, so mag-harvest na kami. Uh, panimula pa lang mga ka-farmers. Ayun ang mga isa sa mga advice ko ka-farmers, pag magtatanim tayo ng hybrid, hindi tayo mag uh, wag tayong magulat kasi mayroon talaga na mayroong mga puno na magkakaroon ng sakit at hindi mamumunga. Uh, talagang natural lang sa hybrid na tanim. Pero kung inbred yung tanim mo, bihira mangyari yon, yung mga ganyan. Katulad nito mga farmers, yung tubo niya ay talagang maganda. Ganyan yung mga ano, isa sa mga sa ampalaya mga farmers, isa ang isa sa mga palatandaan na ang ampala-, ampalaya ay may sakit, ang hindi pagkakaroon ng bulaklak. Kasi kapag hindi na bulaklak ay tendency talaga na hindi magkaroon ng bunga. Yun ang uh, sanhi ng sakit. So ayun po mga ka-farmers, ay nagsisimula pa lang kasi ang bata pa, isang buwan at kalahati pa lang. So yun lang ang masasabi ko mga ka-farmers. Kung magtatanim tayo ng mga hybrid na pananim, hindi talaga maperpekto yung mga puno. Mayroong mga puno na hindi namumunga or nagkasakit. Hindi siya katulad sa inbred na uh, bihira ang nagkakasakit. Yan lang, yan lang po ang masasabi ko at salamat sa inyong panonood. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para sa uh, ma-notify po kayo sa bago nating i-upload na video. Salamat po at God bless.